Good morning, mga Katinders. Ngayon ay nasa, anong araw na ba ngayon? April 16. So, malapit na yung aking birthday. Ngayong Saturday, April 19. So, magfo-43 na ako. <laughs> Matanda na. So, kararating ko lang. Dito ako sa office. Since ako pang mag-isa. So, medyo komportable tayong mag-vlog. Ayan. So, ito yung aking itsura ng aking office na makalat. Oh, itong table ko. Ayan. Parang quick ano lang. Ayan. So, ano bang share ko sa inyo? Alam niyo, pag holiday na kinabukasan at alam mo wala kang trabaho, parang feel mo yung tamad, no? Kaya ngayon, as in, ligo lang ako, wala akong ginawa sa bahay at hindi ako nagluto <laughs> ng ulam. Bumili na ako ng lutong chicken, pati kanin, no? Bumili na ako. Nagtamad-tamad si Mommy Tins ngayon. So, ano yung ginagawa niyo lately? So, ito yung mga pinagkakaabalahan ko. Ayan. So, kaya medyo naging busy talaga ako sa work. So, good thing na wala na akong duty bukas at birthday ako ngayong Saturday, April 19. So, gusto ko i-share ko rin sa inyo. Kung baka ma-share ko ba sa inyo, basta yun na yun. Kung may time, i-share. Kung wala, update-update ko lang kayo. Ayan. So, ngayon, dami kong, meron lang akong tatapusin. So, nangumusta ako sa inyo. Kumusta kayo mga Katinders? Kumusta yung mga buhay-buhay? Sana ay okay lang kayo. Dahil si Mommy Tins ay okay na okay pa rin. Ayan. Bago akong goalie. Tingnan niyo aking hair. Oh. May pa-blue-blue. Ayan. So, yun na naman. Yun na naman aking cheka-cheka for today. At baka biglang dumating yung kasamahan ko. At yun lang. Bye for now. At ano ba? Nasa ano na ako eh. 5.1K subscribers na. Thank you sa mga nag-subscribe at dun naman sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay subscribe kayo. So, comment down below ano yung mga plano nyo ngayong Holy Week. At actually, pang gusto ko lang talaga magstay ng bahay at matulog, bawi tulog, linis-linis, kung ano yung mga hindi ko na asikaso dahil may trabaho na ako ngayon. So, ganun lang siguro, tsaka more time sa aking mga alagang rabbits at gala-gala. Gagala ako mamaya. Pupunta ako ng SM. Sana all may titingnan lang. Yan. So, yun na. Yun na aking chika. Wala naman akong ma-share ngayon at ganun lang naman yung routine ko everyday. So, bye! Bye for now. Thank you for watching.